Wala na yung mga iro niya, namatay naman siguro. Sulod. Tuwa na, tuwa na. Tuwa na si Bayot. <laughs> Ano nangyari sa iyo? Ha?
Ngayon pala.
Oh, ngayon lang talaga ako, galing akong ano, Zamboanga.
Saan ka nagpunta?
Pumayat ka na ng husto.
Teka nga.
Sino nagupit sa'yo?
Si Susan, yung nakatira dati. Kasi mahaba na rin. Hindi nga ako nakapagpaligo kasi ang hirap ng tubig ngayon. Di naulan. Di ako makapaglaba. Akala ko nga nasa Saudi ka.
Buti hindi ka na. Nasa Saudi talaga ako.
Nawala.
Nawala ako sa Saudi.
Ang daming bunga ng mangga. Wala namang bumili kasi maraming mangga. Pero avocado, avocado di nagbunga.
Sino pumunta dito sa'yo? Hey!
Init.